Ang Alamat ng Langgam. Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian, may isang bayan na tinatawag na Lipon. Ang mga tao roon ay kilala sa pagiging masisipag at matulungin. Ngunit sa kabila nito, may isang binata na nagngangalang Gako na kilala sa kanyang katamaran. Habang ang iba ay nagbabanat ng buto sa bukid, siya naman ay natutulog lamang sa ilalim ng puno. Isang gabi, isang matandang lalaki ang dumating sa bayan. Gutom at uhaw ito, kaya lumapit siya kay Gako upang humingi ng makakain. Ngunit sa halip na tumulong, tinawanan lamang siya ng binata at sinabing, "Bakit ako magbibigay sa'yo? Wala naman akong napapala sa pagtulong." Narinig ito ng matanda at nalungkot siya. Napansin niyang ang buong bayan ay patuloy na nagtatrabaho maliban kay Gako na patuloy pa rin natutulog. Kaya naman, ibinulong niya ang isang mahiwagang sumpa. Kinabukasan, nagising si Gako at napansin niyang hindi na siya tao. Naging isang maliit na nilalang siya na may anim na paa at kayumangging katawan. Nagising siya sa gitna ng isang malaking puno kung saan marami pang nilalang na kamukha niya. Siya ay naging isang langgam. Dahil wala siyang magawa, napilitan siyang sumama sa ibang langgam sa paghahanap ng pagkain. Hindi siya pinayagan ng mga ito na magpahinga hangga't hindi natatapos ang gawain. Dito niya natutunan ang halaga ng kasipagan at pagtutulungan. Mula noon, ang mga langgam ay naging simbolo ng sipag at disiplina. Kahit maliit sila, hindi sila sumusuko sa anumang pagsubok. Laging may handang pagkain ang kanilang kolonya dahil sama-sama silang nagtutulungan. At ayon sa matatanda, tuwing nakakakita tayo ng hanay ng mga langgam na nagdadala ng pagkain, huwag natin silang hadlangan sapagkat maaaring isa sa kanila ay si Gako, ang tamad na binata na natutong magtrabaho. Aral ng alamat, ang kasipagan ay daan tungo sa magandang buhay. Ang pagtutulungan ay nagpapalakas sa isang grupo o pamayanan. Huwag maging tamad sapagkat ang buhay ay hindi lang tungkol sa pahinga, kundi sa pagsisikap din. Ang pagtanggi sa pagtulong sa nangangailangan ay maaaring bumalik sa iyo sa hindi mo inaasahang paraan.
Mga tanong. Sino ang pangunahing tauhan sa alamat? Ano ang ugali ni Gako na naging dahilan ng kanyang sumpa? Ano ang ginawa ng matandang lalaki matapos siyang hindi bigyan ng pagkain ni Gako? Ano ang natutunan ni Gako matapos siyang maging langgam? Ano ang kahalagahan ng kasipagan ayon sa alamat? Ano ang mensahe ng alamat tungkol sa pagtutulungan? Bakit hindi dapat hadlangan ang hanay ng mga langgam na nagdadala ng pagkain? Ano ang koneksyon ng alamat sa tunay na buhay? Dagdag kaalaman tungkol sa langgam. Ang langgam ay kabilang sa pamilya ng Formicidae at malapit na kamag-anak ng mga putakti at bubuyog. Meron silang tatlong bahagi ng katawan: ulo, dibdib, at tiyan. Ang kanilang katawan ay natatakpan ng isang matigas na panlabas na balangkas na tinatawag na exoskeleton. Karaniwan silang may anim na paa, dalawang antena, at matatalas na panga na ginagamit sa paghahati ng pagkain o pagtatanggol. Ang mga langgam ay kilala sa pagiging sosyal na insekto. Nabubuhay sila sa isang organisadong kolonya. Ang kolonya ng langgam ay binubuo ng reyna, ang nag-iisang babaeng langgam na nangingitlog upang maparami ang kanilang lahi. Mga mandirigma, tagapagtanggol ng pugad laban sa mga kalaban. Mga manggagawa, ang pinakamalaking grupo na may tungkuling maghanap ng pagkain, mag-alaga ng mga itlog at magtayo ng pugad. May mga langgam na nakatira sa lupa, sa ilalim ng kahoy o sa loob ng bahay. Napakalakas nila. Kayang buhatin ng isang langgam ang singkwenta beses na bigat ng kanyang katawan. Napakatalino nila. Meron silang organisadong sistema ng komunikasyon gamit ang pheromones, mga kemikal na inilalabas ng kanilang katawan upang makapagbigay ng mensahe sa iba pang langgam. May teamwork sila. Ang mga manggagawang langgam ay nagtutulungan sa paghahanap ng pagkain at pagbubuo ng kanilang tirahan. Red ants, karaniwang matatagpuan sa mga halaman at may masakit na kagat. Black ants, ang madalas nating nakikitang langgam sa bahay na mahilig sa asukal at pagkain. Fire ants, may makapangyarihang kamandag na nagdudulot ng matinding hapdi. Carpenter ants, mahilig manirahan sa kahoy at minsan ay sumisira sa mga bahay.
Natural na tagalinis. Tinutulungan nilang linisin ang paligid sa pamamagitan ng pagkain ng mga patay na insekto at iba pang organikong bagay. Pollinators. May ilang uri ng langgam na nakakatulong sa pagpapalaganap ng pollen sa mga halaman. Pagpapayaman ng lupa. Ang paghuhukay nila sa lupa ay tumutulong sa paghalo ng sustansya para sa mga halaman. Sipag at tiyaga. Ang mga langgam ay walang tigil sa pagtatrabaho para sa kanilang kolonya. Pagtutulungan. Sila ay nagtutulungan upang makamit ang kanilang layunin. Paghahanda para sa hinaharap. Nag-iipon sila ng pagkain bago dumating ang tag-ulan o taglamig. Ang mga langgam ay maliliit, ngunit napakahuhusay na nilalang. Marami tayong matututunan mula sa kanila tungkol sa kasipagan, disiplina, at pagtutulungan. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aming channel. Dahil sa inyo, patuloy kaming nai-inspire na gumawa ng mas maraming makabuluhan, kapanapanabik, at nakakaaliw na content para sa inyo. Para sa mga matagal nang nanonood, salamat sa inyong tiwala at pagsuporta. At para naman sa mga bagong subscribers, welcome sa ating growing family. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-click ang notification bell para hindi kayo mahuli sa aming mga bagong uploads. Muli, maraming salamat. Sama-sama tayong lumago at matuto.